Bahagi three. Ang laban sa aninong halimaw. Habang tinatanggap nina Dhence at ng kanyang mga kaibigan ang kani-kanilang kapangyarihan mula kay Diwata Althea, bigla silang binalot ng malamig na hangin at nagdilim ang paligid. Mula sa anino ng mga puno, unti-unting lumitaw ang nilalang na si Malagim, isang halimaw na nilikha ng kasakiman na binubuo ng usok, anino at galit. Malagim, akala niyo ba'y mapoprotektahan niyo ang puso ng kalikasan? Sa akin ito nararapat. Ako ang tunay na tagapagmana ng kapangyarihan. Nagsimula ang unang labanan. Si Dhence, gamit ang kaluban ng liwanag, ay gumawa ng harang upang protektahan ang kanyang mga kasama. Si Lira ay tumakbo ng mabilis paikot kay Malagim gamit ang amuleto ng hangin upang lituhin ito. Si Iggy ay tinawag ang mga hayop ng kagubatan, mga kuwago, lobo at ahas upang tumulong sa pakikipaglaban. Samantalang si Maya ay nagbangon ng mga ugat ng puno mula sa lupa upang igapos ang anino. Ngunit kahit pinagsanib ang kanilang lakas, hindi pa rin sapat upang tuluyang talunin si Malagim. Napilitan si Diwata Althea na gamitin ang huling lakas niya upang paalisin ito pansamantala. Kayo ang pag-asa. Ngunit sa susunod na pagbalik ni Malagim, hindi na ako makatulong. At siya'y unti-unting naglaho, iniwan ang apat na bayani sa gitna ng gubat. Takot ngunit handang harapin ang mas matinding hamon.